Hello guys! Go, sumunod kayo sa akin. Ayan.
Nung araw wala to, di ba?
Ito po yung tapunan ng mga nasa salvage.
Oh.
Charot. <laughs> Halika rito.
Sarap maligo oh. Mga bakla kasi napaka-K J eh.
Wow, ang sarap. Kaso lang ano, parang hindi malinis.
Malinis naman, ba?
Hey!
Ligo tayo bakla.
Sige, sige, sige. Ayan guys.
Di ba nung araw wala to? Oy.
Susubukan ko lang lumangoy kung marunong ako lumangoy.
Diyan nakuha yung dalawang babae na bata.
Ah, bata pa kasi di marunong lumangoy. Alam, malalim.
Ay, huwag kang pupunta dyan kasi yung kinukuha yan.
Kinukuha na kasi, quarry kasi yan eh.
Bakit marunong ako lumangoy eh?
Naka-face mask talaga.
Yes! Lang.
Hey! Aray ko.
Pwede, lalay lang.
Bawal, may mga babae.
Lalay lang lang naman yung itlog mo dyan eh.
Alay, baby ko nakikita.
Madana mo na, ano na pong nangyayari?
Ay, so, ang sarap maligo kasi malamig yung tubig.
Hmm.
Aray, wait.
Wala mo bang tayo ng kalabaw?
Parang amoy ano.
Ano?
Alam, hindi ko ma-, may, di ko ma-explain. Charot.
Anong amoy?
Amoy quarry. Charot.
Bakla may